So, shoutout nga pala ah. Tangina sa <laughs> shoutout sa'yo sa pinagbilang ko ng mangga. Lintik ka. Tangina, sabi mo matamis. <laughs> Tangina ng asim. <laughs> Grabe. Ang asim, putang inang yan, no. Hmm? Asim! Tangina, shoutout sa'yo. Kala ko matamis. Lintik kang asim. <laughs> Prank muna natin yung mga kasama ko <laughs> sa taas. Nakabili ako mangga matamis. Let's go. Weng. Shh. Ay, video mo nga ako. Bibigyan ko lang sila ng mangga. Bibidyo mo ako. Gusto mangga? Hmm, gusto mo. Tara, video mo ako rito. Dali. Asim. Asim.
Ano, bibigyan ka ng mangga? Nagliliba
Ang asim. Bawa mo nga ito. Video lang ako sa kanila. Dali. Dali. Dali ganito. Tara dito. Nasa taas sila. Video lang ako. Tara, dali. Asim. Pwesto ka dun ah. Tara. Tara mo na yan. Hindi ka naiinitan dito, my lord.
Hindi.
Hmm?
Matamis?
Hmm? Hmm.
Patikim nga.
Aba. Mamangga sa baba ah.
Ito mo na ako bababa, patikim ng konti.
Tapo. Tamis.
Kapal naman yan.
Kunti lang.
Ano mo? Sabi mo matamis, ang asim kaya! Hindi mo lang sinabi na maasim ito, sabi mo matamis!
Bakit? Matamis naman ah! Bakit? Ah! Aray!
Sinungaling ka talaga kahit kailan eh, ang asim-asim eh.
Matamis naman. Di naman. Kaya, dati pinagbilang ko sa baba eh.
Sinungaling naman yung nagtitindera eh. Naniniwala ka, pag pinakain ka ng tayo, kakain ka rin.
Ang asim ah.
Sobra!
Mangga.
Matamis?
Kita mo ba? Kung matamis siya, eh maasim na, nadami reaction ko.
Pahingi ako ba?
Sa baba, ang dami ah.
Pahingi na ako, tikim lang ako konti.
Nagsigaw-sigaw ako, nasisigaw-sigaw ka eh.
Masarap ba?
Nga.
Ah! Putang ina mo! Putang ina to! Sabi mo matamis! Ang asim-asim!
Asim naman ah. Ay, matamis naman ah.
Sinabi mo na nga maasim, putang ina mo!
<laughs> Matamis ka.
Ang asim! Sugat nga!
<laughs> Sa baba, ang dami.
Tang ina mo! Akala mo kakain ako mangga mong maasim?
Ayaw mo ba?
Putang ina mo! Umalis Tang ina mo!
Ah, aray!
Umalis ka na nga rin, Rowena! Tang ina to!
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.